Assalamualaikum! So today, ayan, nakabalik lang po natin sa ating boarding house sa hinahaba nga naman ng ating 1 week na mental health break. Pero parang hindi rin naman natin yun nagamit kasi nga busy tayo sa paggawa ng ating research para sa ating final defense. Ayan, sa kakauwi ko lang po, wala po kang tao-tao. Tayo lamang yung nakauwi ng mas maaga kaysa sa kanila. Yung iba kasi bukas pa sila uuwi. Ayan, tingnan nyo naman, <laughs> empty pa, ako pa yung nakauwi ng mag-isa. Kasi nga mayroon tayong tatapusin. And then, mamaya pala is alis tayo, bibili tayo ng gamot. So ayan, tingnan nyo naman yung room. Nakakatakot mag-isa dyan. Kagabi, mabuti na lang at sinamahan din ako ng kasama ko. Ayan, lumabas na tayo saglit para bumili ng gamot. Lakad-lakad. Yes, lumakad lang ako kasi malapit lang naman. Sayang din yung ating 30 pesos kapag tayo'y sumakay pa ng tricycle. Ayan. And then, andyan na ako, 'di ba? Napakadali naman ng fast forward natin. Ayan, kakarating ko lang po. And then, bumili lang pala ako ng pan kasi nga nakakagutom. Tayo lang naman mag-isa dyan, wala tayong kasama. And then, bumili rin ako ng gamot ng aking papa. And yung kaunting snack, mani, and para ma-boost naman yung ating kaisipan sa pag-iisip kung ano yung ilalagay natin sa ating research. Char lang. So, ayan. And then, gagawin ko pala dito is maglilinis tayo kasi nga ilang days, 1 week ata tayo wala dito sa room. And then, ayan. Hindi natin nalinis yung room bago tayo umalis. And kasi inalis namin yung mga foam, mga bedsheet namin dyan. So, ibabalik ko lang. And then, ayan, inilabas ko na yung mga dala ko galing sa bahay. Mga bigas, mga, ayan, mga noodles. Kasi nagdala ako, baka hindi kasi ako makalabas. Kasi nga busy. So, ayan, yung mga damit na yung iba is nalabhan na, yung iba hindi pa. Pero dinala ko na rin para naman, ayan, magamit natin. Ayan yung bigas. Kailangan yung bigas. Yung bigas ko pala is, ayan, nabuslot pa man ay. Mabuti naman at hindi naubos. So, ayan, nilagay ko na sa aking bigasin. Kasi nga tayo, diba, tayo lang naman mag-isa dito. Kasi bukas pa sila umuwi, uuwi. So, ayan, yun naman. Nakakasad palang mag-isa lamang dito, no? Kasi sanay kasi kami, yung room kasi namin is hindi nawawalan ng tao.
Yung mga klase namin, klase ng mga ka-roommate ko, ayan, pumupunta dyan, kaya madami kami. Nakakalungkot kapag ikaw lang mag-isa dyan. So, ayan, pagkatapos pala dyan is nilinis ko na yung aking bed. Nilagay ko na yung mga bed na kailangang ilagay and nagwalis-walis. Inayos yung mga dapat ayusin kasi nga mamaya maggawa na naman tayo ng ating research. Kasi yung ating final defense is approaching na siya. Ayan, lalabahin yung hindi pa nalabhan. And then, ayan lang naman yung ating video. Actually, ngayon ko lang itong na-edit talaga. Ayan, maingay yung background ko. Pasensya na, nasa bahay kasi ako umuwi. And then, ayan lang naman ang ating ganap-ganap for today's video. Wala lang naman. Pinakita ko lang yung pag-uwi natin sa ating room. Kasi I think hindi pa kayo nakapasyal sa aming room. So, ayan. Ang daming kalat kasi nga wala kami. Actually, dyan sa room namin is lima kami. Pero yung bed spacer namin is dalawa. And then, dalawang ano naman siya, di apat. And then, share kami sa kasama. Ano ba yan? Uy, ako nabubulol naman talaga. Share kami sa kasama ko, yung kaklase ko. Kasi pinaalis namin yung isang bed kasi nga wala na kaming space. Para mas malawak naman yung space. So, ayan, nag-adjust na kami. Para mas maliwanag, maliwalas sa aming mga mata, and yung mga gamit naman namin is may space para sa mga lalagyan. And then, kahit dyan sa sala kami matulog, lima, kasya kami. Kasi nga, mas malawak na siya kaysa sa dati nung andyan pa yung isang bed. So, ayan, share kami dyan sa kasama ko. Okay naman siya kasi yung space ng bed namin is pwede naman yung dalawang tao, kahit tatlo pa nga pwede. Kasi okay naman yung space niya. And then kung tinatanong nyo pala kung nagkakasundo kami dyan sa room, yes po, nagkakasundo sa lahat ng bagay, sa kalokohan, kahit saan. Kasi yung tatlo kami dyan is kakilala naman, mag-relatives. Then yung dalawa is magkapatid, kaklase ko yung isa. And magkasundo talaga kami dyan, para na kaming pamilya. Ayan, kain ng isa, kain ng lahat. Ganyan naman talaga, di ba, kapag ikay nagre-rent ng house, boarding house. And ang maganda pa rin dito sa aming na-rent is kakilala lang din namin yung landlady namin. And super bait kahit kami delayed. Ako nga minsan nadidelay ako 4 months pero okay lang sa kanya. Kasi alam naman niya na hindi kami aalis. And konting push na lang talaga, One semester na lang kung papalarin and ayan, magbababay-bye na kami sa aming pinakamahal na boarding house. So ayan lang naman yung ating ganap for today's video. Ang dami ko nang sinabi. Ayan, kakatapos ko lamang maglinis ng ating bed and magpapahinga muna tayo kaunti kasi nakaka-drain ng utak. Bye!